Grabe ang taas nito. Oh my gosh! Nakakalula! <laughs> Woo! Ayun oh! Ito guys, ang pinakamataas na bridge sa buong Pilipinas. Agas-Agas Bridge. Yes! Nakita rin natin siya ng maaliwalas. Good morning internet and welcome to MacArthur, Leyte. Ito, lagpas ng Tacloban ay MacArthur. MacArthur talaga yung pangalan ng, I don't know kung barangay or bayan ito, pero I think uh, bayan siya kasi wala namang MacArthur, Tacloban, Leyte, ganyan. Take off na tayo, nakapag-reset na rin tayo ng ating odometer at napicture na rin natin yung ating odo. And ready na rin kami nila Iamjamich, ayun na. Time check, nine ten A M At tayo ngayon ay papunta muna ng Agas-Agas Bridge. Sana ay manatiling ganito ang uh, panahon doon sa may tulay na yon. Kasi last time, maulan nung tayo ay bumisita doon sa Agas-Agas Bridge. Pwede!
Ingat sa biyahe, sir.
Kaway ka muna sa vlog.
Hey. Ingat sa biyahe, sir.
Thank you. Doon ako maghihintay. Marami pa tayong gas. Aabot pa ito guys ng Liloan Port or saan ba kami ngayon? Alam ko gusto ni Kuya Jay mag San Ricardo Port eh.
Rider A, ready.
Na.
Alright, let's go.
Ano ka?
Okay, let's go. Gas station.
Ganda. Laki ng kalsada nila.
At ang aliwalas ano? Maluwang pa.
O, nakaulit, Troy.
Copy that. Ito, Caltex oh.
Sige pa, ma- sana ano lang.
Marami pa?
Apat na bar.
Ah, okay.
Mga ano pa to, sixty kilometer pa.
Apat na bar.
Oo. Kalahati.
Konting update kay A R Y at saka sa ating mga gears. So far, hindi pa naman sila ano, nakaka-disappoint, no? Hindi sila nagbibigay ng disappointment sa atin. Especially yung ating intercom na ginagamit ngayon, yung Cardo Spirit.
Yung main na intercom na ginagamit ko, two days ko halos nagamit. Ngayon ko lang siya chinarge, and then yung backup namin na Cardo Spirit yung ginamit ko ngayon. And since, ever since na pinahiram siya sa akin, sa amin, yung backup, one hundred percent pa rin yung kanyang battery. Hindi nagdi-deplete, ano, kainam. At ang quality ng, ah, boses ng speaker at yung, ah, clarity nung ating, ah, tawag dito, kaduo ay maganda yung ano, maganda yung bato sa speaker. So far, di pa naman kami binibigyan ng problema. Walang static, walang, ah, wind noise.
Up.
Okay lahat, okay. So update, konting update kay A R Y. Ah, wala pa tayong nagiging problema rin dito. Ah, medyo ano lang, lagay-lagay lang tayo ng chain lube sa nakabukas top box niya. Lagay-lagay lang tayo ng chain lube sa kadena para hindi umingay yung kalawang, no? Kasi marami na ring dumi, kaya umiingay na rin yung ano, mga o-ring. So kapag pinabayaan natin yon, may possibilities na magkaputol-putol yung mga goma na nakapagitan sa chain link. Uy, meron ba dito? Teka, diesel to eh. ninety-five, ninety-one. Dito, okay na ako rito. Unleaded, full tank. six liters, first gas natin ngayon. Dire-diretso na tayo. Hala, dalawang beses na bigyan yung malaki. Bigyan mo yon! <laughs> Dalawang beses na bigyan yung malaki. <laughs>
Dami naman nilang kalsada. Ang gaganda.
Agas-Agas Bridge, here we come! Grabe, ang ganda guys. Wala masyadong bahay, tapos ano lang, puro bundok, harapan. Iba-iba talaga ino-offer bawat lugar. Di mo pwede sabihin na ganun din yan, may bundok din dyan. May maganda rin kalsada dyan, ganun eh, no? Iba-iba rin talaga yung ganda na ino-offer ng bawat lugar. Ang ganda naman ng twisties dito.
Ganda ng twisties dito. Oh. Uh, ganda, ganda, ganda ng pagka-curves niya.
<laughs> Kaya nga, ah,
Parang ano, letter O. Hindi na. Ganda ang turbo.
pa-spiral eh. Pa-spiral na, hindi na pa-curve.
Turbo dito, paahon.
Sobra sa letter C, ano?
Oh, ang laki. Kaya naisipin mo sa sobrang laki nung ano, bakit parang paikot, di ba? Tingnan mo.
No, paikot nga. Iniikutan yung mga bundok. Parang spiral nga.
Eh di ibig, eh di ibig sabihin yung kalsada nandito, kadikit na kadikit lang nitong kabilang bakod lang na to, no?
Oh, kung tutuhugin yan.
Oo. Ayun, nasa ibaba lang.
Kung tutuhugin mo.
<laughs> Hindi na pa ano eh, parang rotonda na eh. Guys, new record, oh, three point five liters per one hundred kilometer. Halos ano na yan, twenty-seven or twenty-eight na yan. twenty-eight kilometers per liter. Papatipid pa ng papatipid. six kilometers hanggang Agas-Agas Bridge. Ayan, tatawid pa tayo ng mga ilang bundok pa muna. Ang kinis ng kalsada at ang lapad, oh.
three kilometers na lang.
Sarap ng hangin. Ang presko, ang lamig sa ano, ang lamig sa baga. Parang mga three na lang yata. Ayan, three, three kilometers. Lapit na natin, guys. Pangtulay, oh. Ba't gano'n? Nakakurba iba. Oh, bitak-bitak.
Okay guys, time check tayo, ten twelve. Dito tayo sa bundok.
Woo! Welcome, Agas-Agas Bridge! Let's go! Grabe ang taas nito. Oh my gosh! Nakakalula! <laughs> Woo! Ayun oh. Ito guys, ang pinakamataas na bridge sa buong Pilipinas. Agas-Agas Bridge. Yes! Nakita rin natin siya ng maaliwalas. Very nice, very nice. Muna guys, pero sana hindi magtuloy-tuloy.
Rider A ready.
Alright, all goods.
Ayan, welcome back, SirTroy.
Welcome back.
Salamat sa drone shot na malupit. Ayun, ganda ng kalsada oh. Grabe oh.
Bagong gawa.
Ang kinis oh. Itim na itim pa.
Wala pang pintura.
Hindi dito masisira kasi walang uh, truck dito.
Sira oh, butas-butas oh.
Mas consistent ang kalsada dito sa kanan kaya sa dyan sa gitna, asfalto.
At umulan na nga po. <clears throat> Parang humina na rin. Sige, for safety na rin. Suot na rin tayo.
Ano, bida ka, bida. Bubusi-busi na pa siya eh. Kala ko makakalusot siya. <laughs>
Ang lalaki ng mga bato oh, umuusok nga yung ano, yung ini-excavate eh.
Bida-bida yung ano. Pabusi-busi na pa, hindi rin naman pala pinalusot. <laughs>
Ayun, ang ulan. Panis yung panir ko, ang laki oh, pang isda. Ang malala, yan yung mga mal- motor na malalakas sa lubakan eh. Mga pinampapanik ng bundok. Coastal oh, ganda oh. ten kilometers hanggang Liloan, ayan, gumanda yung kalsada.
Ayan oh, may mga nakasulat na ng ano,
Oo.
schedule.
Bago yung espalto nila oh. Last time okay naman to, may mga maliliit lang butas. Ayan na, lapit na. Titingin na tayo dito.
Pwede din.
Sige, tanong natin sa Pascat.
Kapag uh, ano naman, Liloan.
Sige, San Ricardo ka pala nung nakaraan ano?
Ang ganda ng tulay, oh. Ganito yung tulay kanina sa ano. Et, ito, ang lakas ng agos ng tubig, oh.
Ang laki din, ano?
Tignan mo. Ayun, merong Montenegro.
Iba yung, iba yung current.
Oo. Ang Montenegro yung available pa doon.
Ayun, pwede na tayo din doon.
Sige.
Hindi, tayo natin kasi sa ano, pag ganitong oras, break time yan hanggang alauna bago magbigay ng ticket. Tapos unloading niyan ay alas tres, ang bagal ng loading San Ricardo. Nakakaalis yan alas singko.
Ah, okay. Sige, sige. At ito na ang papasok ng Liloan. Ah, bago na yung karatula, oh. Ang galing. Meron ba? Ay, departure Liloan. six P M yung kasunod. Ito, dito rin ako noon eh, kay Montenegro.
Matagal pa kasi, tatanong muna natin kung anong oras ang mauna. Kasi tagal sa San Ricardo talaga.
Oo. Ay.
Ayan oh.
Teka.
Lipata, Liloan. four P M, Troy.
Lipata.
Baba ka muna. Kung ka oh.
Ay, pero kung aabot tayo dito sa twelve noon na nandyan, baka. Mama ng oras po yung sunod na ano. At least okay na rin sa four. Tingin tayo ng medyo anong restaurant na may seafoods.
Sea Breeze.
Twenty-five percent.
Majestic Food House. Okay, dito tayo. Ano yan, menu? Welcome to Liloan Ferry Terminal. Ah, dami ng mga kainan dito. Halal foods. <coughs> Real quick lang ako dito sa ano. Ay. Baka mapakaskas ng di oras kay Kuya. Yun guys, first time natin dito sa pinaka-terminal nila pumasok ano, since naghihintay pa tayo matagal. Yung motor natin nasa labas. Ah, may tindahan pala rito. Ayun yung barko guys, so kung mapapansin nyo sa likod natin. Loading time! Yun, pwede na ang motor. Let's see. Very nice.
Saan ang harap, sir? Pwede na? Yun. All done. Grabe guys. Ang linaw ng tubig. Oh. Ayan. Kulay blue. At nandito na tayo sa taas ng barko. Meron tayong nakasabay dito kanina, si Sir. Naka C F Moto four fifty M T. Ayan. Pabiyahe siya ng Baguio rin. May papakita ko sa inyo guys. Malaki itong barko na nasakyan natin na to eh, ng Montenegro. Ayun oh. Mm. Ganda ba? Marina Park. Yun. Tapos ito yung tulay na maganda oh. Ayos. Saan kaya nagpark si Jamich? Ayun, ayun yung ating Philippine Looper. Dito tayo sa may kanan.
Ah, dyan, dyan na tayo mag-picture.
Oh, uh, ayun, ayun, andyan signage eh.
May bahay yata yung isang sinasabi kanina ng isa.
Tignan mo muna kung tama ba.
Yes.
Sure?
Yes, correct.
Okay. Okay na yan, ah.
Thanks.
Madilim.
Ulan na naman! Lakas! Uy! Kidlat pa! <laughs> So ito guys, nakahanap tayo ng accommodation dito sa may Placer, twenty kilometers away from Surigao, Surigao del Norte, do sa town proper. Kasi fully booked ngayon doon, ano. So ito, nakakuha kami dito sa may Placer, one thousand two hundred lang yung room, good for four. At okay na rin, may aircon, may sariling C R, ayan. Kasi fully booked doon sa city, ano, dito sa may labas. Ayan, wala masyado. Ah, dito sa ano, ang katabi nito ay ano, Tejada Inn. Ito I think yung building wal-, walang naka-rent or siguro merong isa o dalawa sa anim na room. So ayun, mag, ah, two A M na ng August twenty-three. Yan, ngayon lang, ngayon lang kasi kami nakarating dito gawa nung ano, ang tagal nung Roro sa Liloan. four yung alis dapat, six, six thirty na nakaalis. Yun guys, so continuation tayo tomorrow, ano. At yan lang para sa ngayon. Ride safe and see you on my next one.